Tingkagol sa selda sa kapulisan ang tulo ka mga individual human masikop atol sa gipahigayong buy-bust operation sa mga sakop sa Criminal Investigation and Detection Group kon CIDG Sarangani. Gikasa ang operasyon alas 9:20 sa gabi sa Purok 4, Barangay Baluntay, Alabel, Sarangani Province. Ang operasyon ang may kalabutan sa ilegal nga paghupot og armas og eksplosibo asa base sa impormasyon adunay grupong gapamaligya niini sa maong lugar. Ang mga dinakpan ang giila sa pangalan sila alias Arafat, Johar og Morsid og pulos matud pa mga residente sa Barangay Baluntay sa maong munisipalidad.
So nakadakop mi og tulo ka lalaki nga nagbaligya og pusil, dili sila otorisado nga dealer ug wala pod sila permit sa firearms. So labi na gyud naa pod sila isa ka gibaligya pod sa amo ang rifle grenade.
Gatuo usab ang kapulisan nga ang mga dinakpan ang kagrupo lamang usab sa mga sospek nga mipatay sa manager sa usa ka banana plantation sa niaging tuig 2024.
Gatuo mi, ma'am, nga sila gihapon tong apil atong mga grupo sa mga nagpatay atong manager sa banana plantation o naa pod sila nabalaan or kauban nila tong mga responsable po dito sa katong nahukay nato bitaw nga skeletal remains tong last month.
Mag-atubang og kasong pagsupak sa Republic Act 10591 o Republic Act 9516 o illegal possession of firearms and ammunition ug illegal possession of explosives ang mga nasampit nga dinakpan. In the heart of changing lives, kini si MJ Fernandez, alang sa 89.5 Brigada News FM Gensan, the Music and News Authority.